Five signs na hindi lang ikaw ang kausap o kachat niya. Makinig ka para malaman mo. Number one, hindi siya palaging available. Alam mo yung i-chat o kakausapin ka lang niya kapag may kailangan siya sa'yo. Matagal siyang mag-reply sa mga mensahe mo. Magaling lang kapag may something na kailangan sa'yo. At kapag wala naman, hindi ka niya kakausapin. Number two, mga hindi nakakonekta na reply niya. Hindi napapansin ang iba mong mga chat o mensahe. Maaring may iba siyang iniisip o may iba siyang kachat. Number three, matagal siyang mag-seen o mag-reply. Nakadalawa o tatlong reply ka na sa mensahe niya pero siya, lumipas na ang ilang minuto at oras pero wala pa rin siyang reply sa mga mensahe mo. At kapag sinubukan mong tanungin kung bakit, magagalit naman siya at nauuwi lang kayo sa pag-aaway. Number four, madalas siyang nagkakamali sa inyong pinag-uusapan. May mga pagkakataon na hindi niya maalala ang mga detalye ng topic niyo. Maaaring may ibang taong kausap o kachat na halos pareho yung pinag-uusapan ninyo. Kaya siya nagkakamali. Number five, limitado lamang ang binibigay niyang oras at atensyon sa'yo. Alam mo yung hindi niya kayang maglaan ng maraming oras at atensyon sa iyo. Maaaring may iba siyang priority or ibang bagay na iniisip. Ang masakit rito ay tinitimbang niya kung saan siya mag-work. Sa iyo ba o sa isa pa niyang kausap o kachat. Number six, i-follow mo ako kung gusto mo pa ng part two para mas malaman mo talagang hindi lang ikaw ang kausap o kachat niya, at tandaan mong hindi dapat ito binabalewala. Kasi dito nagsisimula kung paano ka itatrato ng isang tao. Huwag mong hahayaang maging option ka lang niya. Tandaan mo yan. God bless. Anim na dahilan kung bakit bumibitaw ang lalaki sa isang relasyon. Makinig ka para malaman mo. Number one, kawalan ng pag-unawa at komunikasyon. Hindi na kayo nag-uusap at nagkakasundo sa lahat ng bagay. At palagi na lang kayong may problema na hindi naayos. Number two, kawalan ng tiwala. Sinira mo ang tiwalang kanyang binigay. Nagsisinungaling o nagawa mo na siyang lokohin. Tandaan mong kapag nawalan ng tiwala ang isang lalaki sa kanyang partner, hindi niya na ito kayang panindigan.
Number three, magkaiba na kayo ng pangarap at layunin sa buhay. Hindi na nagtutugma ang inyong nais pareho. Ito rin ang nagiging sanhi kung bakit madalas na lang kayong nag-aaway. Nakikita niya na hindi na kayo compatible sa isa't isa. O maaaring hindi ka na niya nakikita na makakasama pa hanggang sa pagtanda. Number four, naubos na ang pagmamahal niya sa'yo. Wala na siyang gana pang mahalin ka. Maaaring napunta na sa iba, pero posible ring naubos siya dahil sa iyong ipinaparamdam o ginagawa. Nawalan na siya ng interes pang ipagpatuloy ang inyong nasimulang pagmamahalan. Number five, personal na problema o rason. Minsan talaga sumusuko ang isang lalaki kasi nagkakaroon siya ng personal na problema na ayaw kang madamay o di kaya may mga bagong oportunidad na dumarating sa kanyang buhay. Alam mo yung walang iba pero kailangan kanyang bitawan dahil sa malalim na rason at oportunidad sa buhay. Number six, i-follow mo ako kung gusto mo pa ng part two ng video na ito para sa mas malala pang mga rason kung bakit bumibitaw ang isang lalaki. Tandaan mo yan. God bless. Five signs na sobrang mahal ka ng isang babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, lagi siyang nagtatanong at nag-aalala sa'yo. Palaging nagtatanong tungkol sa iyong mga araw, mga plano, at mga pangarap mo sa buhay. Nag-aalala siya sa iyong kalusugan, kaligtasan, at kagalingan. Walang araw na hindi ka niya kinakamusta. Number two, palagi ang pinaparamdam sa iyong mahal na mahal ka niya. Palaging nagpapakita ng pagmamahal at atensyon sa iyo. Tulad ng paghawak ng kamay, pagyakap at paghalik. Nagpapakita siya ng interes sa mga bagay na gusto mo at sinusuportahan ka sa mga bagay na mahalaga sa buhay mo. Number three, tapat sa'yo at laging nakikinig sa mga hinaing mo sa buhay. Palaging bukas at tapat sa iyo tungkol sa kanyang mga damdamin, mga plano at mga pangarap. Hindi siya nag-aalinlangang ipakita ang kanyang tunay na sarili sa iyo. Ipaparamdam niyang may isang tao kang masasandalan sa mga oras na iyong kailangan. Number four, handang magsakripisyo para sa iyo.
Nagagawa niya ang mga sakripisyo para sa iyo tulad ng pagbibigay ng oras, pera, o effort para lamang mapasaya ka. Nagpapakita siya ng pagiging handa na magsakripisyo para sa iyong ikabubuti, ikagagalak at ikauunlad ng iyong buhay. Number five, i-follow mo ako kung gusto mo pa ng part two para mas malaman mong ang mga signs na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang babae ay sobrang mahal ka at may malalim siyang pagmamahal. Tandaan mo yan. God bless. Seven signs na kailangan mo nang sumuko sa relasyon ninyo. Makinig ka para malaman mo. Number one, araw-araw na lang kayo nag-aaway. Hindi na kayo nag-uusap ng maayos at hindi na nagkakaunawaan pa. Hinahayaan na ninyong lumaki at hindi masolusyonan ang inyong pag-aaway at problema. Number two, wala na kayong tiwala sa isa't isa. Ubos na ang tiwala at pagmamahal ng bawat isa. May mga pagkakataon na lahat ng ginagawa ninyo ay puro na lang pagdududa at masamang panghuhusga. Number three, iba na ang kanyang pag-uugali. Hindi na siya tulad ng dati. Nagbago na siya ng pakikitungo sa'yo. Hindi ka na tinatrato ng tama at alam mong hindi mo na rin kayang baguhin ang kanyang pag-uugali. At sa tuwing sinusubukan mong baguhin, nauuwi lang kayo sa sumbatan at away. Number four, hindi na masaya ang inyong relasyon. Pareho kayong nawalan na ng interes at pagkasabik sa isa't isa. Alam mo yung tipong nananatili lang kayo o ikaw mismo sa relasyon ninyo kasi nanghihinayang kayo sa tagal ng inyong relasyon. Pero ang totoo, wala na talagang pagmamahal at hindi na kayo masaya pareho. Number five, wala nang pag-asa ang inyong relasyon para sa future. Hindi na kayo nagpaplano para sa kinabukasan ninyo na magkasama hanggang sa pagtanda. Walang tulungan para maabot ang pangarap ng isa't isa. Hindi na kayo umaasa ng pagbabago at pag-unlad pa sa inyong relasyon. Number six, niloloko ka na niya ng paulit-ulit. Once is enough.
Twice is a toxic. Huwag mo nang ipilit kapag alam mong sa huli, ikaw lang din ang masasaktan. Hindi mo deserve ang pagmamahal na pinipili ka lang kasi ikaw yung kailangan, pero hindi ka naman talaga ang mahal. Number seven, i-follow mo ako para malaman mong lahat ng nabanggit ko ay nagpapahiwatig na kailangan mo nang sumuko sa relasyon ninyo at maghanap ng bagong landas para sa inyong buhay. Tandaan mo yan. God bless.